First time umiyak ni Paulo Avelino sa saya. Sa loob ng nineteen years sa showbiz at paggawa ng pelikula, inamin na ito ang pinakamasaya. Grabe ang suporta at pagmamahal ng taong bayan. Lahat naiiyak din sa loob ng sinehan matapos nilang mapanood ito. Nagbunga ang kanilang pagpupuyat. Ang dami nag-react sa premiere night. Simula umpisa hanggang dulo daw umano, walang tapon. Overwhelmed din siguro ang KimPau sa napanood nila, especially si Paulo na mangiyak-ngiyak. Mahirap mapaiyak ang nonchalant o introvert na ito. Pero yung puso niya masayang masaya. Ayon nga sa mga komento, so gorgeous talaga ng KimPau. Kimberly at napaka-pogi ni Pau Pau. Congratulations to both of you. Wow na wow! Congratulations, KimPau. Sobrang deserve. We always love you. From Moon and Back, the people supporters, KimPau forever. Kinikilabutan kami sa ganda ng mga feedback ngayon. Ang dami nag-aabang ng mga fans. Sa labas, panigurado, diretso no, nood na sila at hindi na aantayin ang pagsikat ng araw. Ayon pa sa isang komento, tears of joy, wow, ngayon ko lang nakita si Paulo Avelino na lumuha. Ang genio naman, mahal niya talaga kung anong meron siya ngayon. KimPau, mahal ko kayo, huwag maghihiwalay, anuman ang pagsubok na dumating sa inyo.